Ayun guys, andito na si Kuya Jonathan Blanco. Ikaw yung nag-message sa page ko.
Opo. Opo.
Ikaw yung nakalaglag na ano ng bag.
Opo.
Paano mo mapapatunayan sa akin na sa'yo talaga yung ano, yung bag na nalaglag?
Ang tanda ko po dun ay kulay itim na lunch bag.
Tapos, may total ka ba kung magkano yung laman nun?
Yung nasa plastic lang po.
Magkano?
Mga 4-1 po.
For one? May ID ka?
Meron po.
Pwedeng patingin. Kasi mahirap na eh. Wala kasing ano yun eh. Wala kasing palatandaan doon na nakalagay kung kanino. Jonathan Blanco. Ilan taon ka na?
21.
21. May ano ka na? Pamilya?
Meron po.
Halos karamihan barya.
Iniipon ko po yun.
Ipon? Yung lahat ipon mo yon.
Opo.
Anong trabaho mo?
Contraction.
Construction, tapos nakakapag-ipon ka.
Opo.
Ilang buwan mong ano yun? Pinag-ipunan?
Mahigit isang taon.
Isang taon? Ang galing eh, no? Construction ka nagtatrabaho pero nakakapag-ipon ka ng ganun.
Opo.
Para saan ba yon yung ano, yung pera na yon?
Nag-iipon po ako para po pambili ng biik.
Biik? Ah, mag-aalaga ka. May plano kang mag-alaga ng biik.
Opo. Opo.
Nasa magkano bang ano ngayon biik?
Alam ko na nasa 5,000.
Nasa 5,000. Kasi ang tingin ko dun sa pera na yon, lahat-lahat siguro nasa 15 to 20,000, parang ganun. Pero yun ang tanda mo lang.
Opo, yung barya po hindi ko po tanda.
Hindi mo tanda yung barya. Yung ano lang yung na papel.
Nasa plastic lang po.
Magkano?
4-1 po.
Wait lang ha, kukunin ko. Kung 4-1 talaga. Wait lang. Ito yun guys. Ang bigat nito. Ang bigat pa naman. Ito. Oo nga, tama ka. Ano? Lunch bag nga siya. Eh, nasira na nga sa sobrang bigat eh. Ito oh. Ano, bumawas lang naman kami ng ano dyan. <laughs> Ng kaunti. Hindi, joke lang, joke lang. Sige, bilangin mo. Ikaw na magbilang kung talagang 4-1. Yan yung tanda mo lang.
Oh.
Ito, nasa magkano?
Hindi ko pa po yan nabibilang.
Hindi pa. Pero ano na siya eh. Hiwa-hiwalay na. Yun oh. Nasa 20. Sige, bilangin mo.
1,
2, 3, 4, 5, 6, 1, 1, 2, 1, 3, 1.
3, 4, 5, 1, 2, 1, 3, 1, 1.
Oy, sakto, 4-1. Wow. So, ayun guys, ano, confirm na kanya yung pera kasi yung cash na papel ay 4-1. Tapos, itong mga barya. Ayan. Yung mga barya.
Anong bibilin mo dito? Biik.
Di.
Alagaan mo. So, ayun guys, ano, may kiklaim na yung ano, kita natin nung nakaraan na bag. Taga saan ka?
Boundary.
Boundary lang. Ah, dyan ka lang. Yung dito banda, yung papuntang Nasugbu.
Opo.
Ah, doon ka. Tapos saan ka nagtatrabaho pala?
Crossing Alfonso.
Ah, Crossing Alfonso ka nagtatrabaho. Tapos dyan ka uwian.
Opo.
May pasok ka pa ngayon.
Meron po.
Abuti na ano, naabutan mo ako rito. So, paano, ano, maisusuli na natin yung ano nating pera sa totoong may-ari. So, paano guys, ano, ito na, isusurrender na natin tong ano, yung pera. Ito, at nasira na. Saan mo ilalagay?
Sumuto. <laughs>
Sa motor na? Sige, ano mo na. Baka malaglag ulit, dapat i-ano mo yan, i-secure mo. Baka malaglag ulit eh. Saan ba nakalagay ka kanina? Doon sa baba?
Opo.
Ah, hindi mo napansin? Buti kami yung ano, nakapulot. Kung iba-iba yon, di ba? Huwag mo nang ilalagay doon sa ano, sa harap. Mamaya malaglag ulit yan eh. Makakabili ka na ng biik niyan.
Opo.
Ayun, sige. Ingat ka.
Opo, maraming maraming salamat po at kayo po nakapulot. Kung iba po yun, hindi na po mapababalik yun.
At least kami yung ano, yung nakapulot. Basta ano, good luck sa'yo ha.
Opo, salamat po.
Alam kong mahirap yung trabaho mo, pero nakakapag-ipon ka pa. Sige, good luck at sana dumami pa yung ano, yung maalagaan mong biik, no?
Opo, maraming maraming salamat po ulit.
Okay lang, okay lang, okay lang. Ingat ka, ingat.
Opo.